Dahil lagi ko kayo nakitang maaga, sana makatulong sa inyo to. <laughs> Yan, <laughs> bigat. So, ayan. <clears throat> Good morning mga insan. Maliligo ulit ako sa ilog, pero may purpose tayo. Kasi ilang days ko nang nakikita sila tatay pag naliligo ako doon sa ilog. Maaga pa silang nagigising. Dalawa silang mag-asawa. So, bumili ako ng bigas worth of 200. Nasa 3 kilos and tatlong guhit yata. <laughs> Bibigay natin sa kanila. Ayan. Pero tatanungin natin kung pwede silang mabidyohan or isasali sa vlog natin. Morning, Nay!
Morning na trabaho kita
<laughs> Oo. Pwede kayong isali sa vlog ko, Nay. <laughs>
Pwede man.
Si tatay nasan?
Ay, sorry.
<laughs>
Dali ni dong.
Yan, so sa tuwing naliligaw sa ilog, dito lang kasi ilog, dadaanan ko yung taniman nila. Ang aga pa nilang <clears throat> binyag ng tanim. Pangalan niyo, Nay?
Konserna Tambuon siya.
Konserna Tamboon.
Bibig ko tambo.
<laughs> Tayo kailan may video, tay? <laughs>
Sige ba?
Pangalan niyo, tay?
Bibincio Tambuon.
Yan, mag-asawa sila. So, nasa anong edad na kayo, tay?
71.
71, si nanay.
70.
70.
Oh, 70. Dahil lagi ko kayo nakitang maaga, sana makatulong sa inyo to. <laughs> Yan, <laughs> bigas.
Ay, thank you.
<laughs> Yan.
Oo.
<clears throat> Kasi ano, tatay ko kasi nasa 74 na din. Nanay ko is 62.
Oo.
So, katulad niya rin, maaga silang nagigising para magtrabaho. So, parang namiss ko na sila eh.
Ah, oo.
<laughs> Sa bahay pa. Yan, thank you po.
Oh, sige pa.
God bless.
Oo.
Sige, Nay.
Oh, sige ba?
Sige na, salamat na.
<laughs> Sige.
Oo.
Oh, sige na, salamat.
Sige na lang.
Sige.
Ingat ka na lang sa trabaho.
Thank you po.
Maliligo ka.
Oo.
Oh, sige.
<laughs> Sige.
Sige po.
Yun. Masaya tayo makatulong sa ibang tao. Pera lang yan. Nawawala din ng pera. Pero makatulong sa iba, hindi mo mapaliwanag sa sarili mo. Yan. Thank you so much. Sana, comment nyo lang guys and share. Yun talaga yung pinaka-content natin na matindi. Kapital lang yung wala. <laughs> Bye-bye.